Namakal na kasubong aga sa sarong mall sa Legazpi City ang kwarenta anyos si Nanay Julita kang Albay, ning mga gamit pang eskwela kang sa iyang grade one aki na si Ashton John. Siring kang bag, notebook asin iba pa. Sabi niya, mas magayon ang namamakal na ning amay kaysa ang makisusuan pa sa pagdagsa kan mga parabakal. Urog pangharos tulong simana na sana, balik eskwela na.
Para po hindi po traffic sa pagbili ng mga school supplies lalo pagpasukan na po. Tapos sabi nila mas mura-mura kapag advance ka magbumili ng kaya kumbaga halalungkat na mga gamit po dito na gusto niya na kasi namimili na rin po kasi siya.
Siring ni Nanay Julita, namakal naman kasubong aga ning school supplies ang singkwenta y siyete anyos sa si Maria Arlene kan Barangay Taysan para sa saiyang makuapo na mga grade one man. Inamayan niya man ang pagbakal. Ulit baka mas maglangkaw pa ang presyo kan mga gamit pang eskwela.
Hindi ko gusto magbakal ta siyempre pag-isip ko manggari ano, may discount man bagang diit ta siyempre sa iba baga ora lang kaumanan presyo, pero halos parehas man garo.
Sa sarong bistadong mall na ini sa Legazpi City, nasa twenty sundo twenty-one pesos sana ang presyo kan mga notebook, sixteen sundo twenty pesos man ang papel, depende sa klase. siyete sundo twenty-one pesos man ang ballpen, siyete sundo eighteen pesos man ang lapis, sixteen pesos sundo ninety-nine pesos man ang Crayola, depende sa klase asin bilang. May mababakal man digding bag na puon two forty pesos, sundo one thousand two hundred pesos depende sa disenyo asin klase. Kaining Martes kang magpaluwas na ng School Supplies Price List Guidelines ang Department of Trade and Industry o D T I Bicol. Sigun kay Ruben Sumbon, ang Consumer Protection Division Chief kang D T I, ang nasambit na price list guidelines ang masirbing giya o basehan kan consumers.
Uh, mangkong na peso din ten pesos.
Sarong paagi man da ini ngani maaraman kung nasusunod kan mga seller, ang pigpapautob nindang presyohan. Ang siisay man na madakop na nagbayular kaini, an pwede ser na maatubang sa magkakanigong penalidad.
Uh, weekly na nagigibuhan kan Department of Trade and Industry. So ang ano ta, uh, duman sa mga seller na nagtitinda ki mga school supplies, base sa impormasyon na nakuha ta, um, yung mga presyo ninda, siyempre may mahiling kitang ababa ang presyo, may mahiling man kitang alangkaw ang presyo. So, so far, base duman sa gabay sa pamimili na pinaluwas kan Department of Trade and Industry, um, twenty twenty-three and unya twenty twenty-four, within man sinda duman sa presyohan na pig, uh, pagpapasunod niya to. Hanggang siguro open kang klase, then then ni ma, ma-ero ang presyo. Kung may paghiro man, yan po ang pigbabantayan kan Department of Trade and Industry.
Mientras tanto, sa mga maot na mahiling ang price list guidelines kang D T I, pwede ser na bisitahon sa sendang webpage na w w w dot d t i dot gov dot p h. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.